Hello guys, maayong hapon sa inyong tanan diri sa Saudi. Ug maayong <laughs> gabi sa Pilipinas. Labi na sa tanan. Guys, na ako ba dito ako sa ano sa taas. Sobrang lamig kaya na ano ako. Eh ngayon guys, nagtingin ako ng ano, nagbukas ako ng F B ko ngayon, nakita ko yung ano, yung balita na yung ano, kababayan natin nandun sa Kuwait. Yun, kawawa siya talaga. Diyos ko. Pinatay pa siya. Tapos sinunog pa yung katawan niya. Ang masakit guys, apat na anak niya. Tapos na sabi nila buntis daw yung ano kababayan natin. Grabe naman, masakit talaga. Kaya ito yung video na ano guys, oh. Ang sakit talaga na ano ba. Mm, mm.
Ni-rape ng kanyang seventeen years old na alaga.
Ito guys, oh.
Tapos, nung nalaman ng alaga niya, nabuntis siya, dinala siya sa disyerto, tapos sinunog yung kanyang katawan, tapos binasag pa yung kanyang bungo. Tapos nalaman sa autopsy na nirape nga siya. Tapos yung may fetus pa sa loob ng tiyan niya. Three months, buntis siya ng three months. Tapos gusto pa ng family ng lalaki, ng family nung pumatay sa kababayan natin, gusto nilang bayaran ng one hundred thousand dinar ang buhay ng kababayan natin para lamang iurong ang kaso. Loko. Hindi pwede yun. Hustisya ang kailangan doon. Buhay yung kinuha nila. Dapat buhay din ang kapalit. Dalawang buhay yung kanilang kinuha eh. Yung anak tsaka yung ating kababayan. Mm. Tapos gusto nila bayaran lang ng pera. Ano tingin nila sa mga Pilipina mukhang pera? Mm. Pumunta tayo dito para magtrabaho, hindi para gahasain, para patayin. Kaya saludo ako sa ating gobyerno at sa embassy. Hindi nila tinanggap ng pera. Tsaka yung family ng babae, hustisya ang kailangan, hindi pera. Kaya rest in peace sa'yo, kabayan. Kasama mo na yung Diyos sa taas. Condolence din sa mga naiwan, sa naiwang pamilya. Kaya sa mga kababayan ko dyan, magdoble ingat tayo guys. Hindi natin alam ang mangyayari sa atin sa araw-araw. Mag-iingat kayo palagi. Magdasal kayo palagi. Higpitan niyo yung mga pananampalataya niyo sa taas. Hmm? Kapag alam niyo hindi na tama, matuto kayong lumaban. Diyos ko, katakot na yung panahon ngayon. Isa na namang kabayan natin ang binawian ng buhay. Tapos kahapon, meron ding isang namatay din. Nag-suicide daw siya. Yung mga kakilala nung ano, family nung kababayan natin, ayaw kuma, hindi makapaniwala na nag-suicide siya. Sunod-sunod yung mga namatay ngayon. Kaya mag-iingat yung mga kababayan ko dyan. Lalo na yung mga nagtatrabaho sa loob ng bahay, magdoble ingat kayo. Tayo, magdoble ingat tayo.
Ayan, no. Ang sakit talaga, no. Diyos ko. Kahit na, kahit anong hirap sa Pilipinas, guys. Kahit magnudnod na lang tayo ng asin. Basta makasama natin ang ating pamilya, lalo na ang ating mga anak. Diyos ko, Lord. Kaya dobleng ingat tayo mga guys. Kaiyak talaga. Kawawa talaga. Nagpunta tayo sa ibang bansa para sa pamilya natin, mga anak natin. Ayun, ang napuntahan. Masak ang masakit lang talaga, sinunog pa yung katawan niya. Sakit talaga, guys.